So, ito na yung niluto natin na manok na Bisaya. Sarap na manok. Ubusin natin yung sweet potato. Madali lang itong maluto. So, konti-konti lang. May broccoli pa dyan. Kailangan natin healthy pagkain. Basta nag-work hard tayo dito sa Australia. Or saan man kayo ng lugar, mga OFW. Kailangan talaga na yung kumakain ng healthy. Kasi nagtatrabaho tayo ng hard. So, eat healthy. So, hi guys. Yung update natin ngayon, mag-cooking tayo. So, mag-cooking tayo ng Bisaya na manok. Oh, ito. Lagay ko na dyan. Aray, kainit. Init kaayo. Sobrang init. So, pinapry ko na yan ng mga garlic onion. Tsaka ginger. So, buo. So, ito na yung piniprito na manok natin na Bisaya. Sana ba yung plastic nito? Kita natin. Tingnan mo, sarap-sarap. May yellow-yellow, oh. May yellow-yellow pa yung mga ano. Kasi ano siya eh. Cornfed na manok. Oo, okay na. So, ito yung sahog natin. Galing ito sa... May ganito ako sa garden. Tapos yung kapatid ko, binigyan siya ng ka-workmate niya ng sweet potato. Tapos ito, galing sa garden yung choco. Tapos ito yung lemon din, ganun din. So, ba't sobrang init? Ako sobrang init. Magtagalog tayo kasi may nag-request na kailangan ko daw magtagalog para maintindihan nila yung vlogger ko. Yung, ano ba yan, maintindihan ko yung vlog-vlog ko. Kasi nag-Bisaya ako eh. So, lagyan natin ng tubig. Nalimutan ko initin ito. So, I guess may banana pala kaming na-harvest sa garden. So, wala pa akong hilamos. So, pasensya na sa kamukha-mukha ko. Kasi nasa bahay lang ako eh. Tapos magtrabaho ako mamaya. Doon na ako mali. Ito yung na-harvest namin na banana sa bahay. Sa garden namin. So, hinog-hinog na. Ready na itong kakainin. So, marami ito. So, kaya magbigay tayo sa ano natin, sa mga neighbor natin. Tapos ito, binili ko to. Tapos kinikip ko yung ito, maganda ito sa gawing tea. Ito yung ano, mangosteen. Tapos yung iba natapon. Yung iba natapon kasi ano, nalimutan ko na gusto kong gawing tea yun. So, kaya hindi siya na ano, na hindi ko na na-keep.
Wala pa kaming breakfast. So, ito yung kanin ko. Kasi paborito ko itong ano, lutuan. Galing ito sa Thailand nung nag-holiday kami. Tapos, nasira kasi binabagsak, tinatapon lang pag maghuhugas eh. Kaya natabingi na siya ba. Baka luto na itong rice. Oh, ito yung rice ko. Masarap ito sa pot lulutuin. Rose brand ito na rice. Oh, parang ang sarap. Tikman natin pagluto na. Luto na. Luto na yung water. Nilalagyan ko na din ng chicken stock na powder. Tapos black pepper.
Cardamom.
And cardamom pod. Masarap siya sa soup eh. Oh, iba talaga pag corned beef kasi nagyelo-yelo talaga siya. Oh. Buong manok ito. Buong manok. Ang mahal-mahal dito. Nearly $30 yung isang manok. So, nalagay na natin yung tubig na isang ano, jar. Takpan na natin para ano, i-boil natin ng matagal. Tama na yan na apoy. So, mamaya na ito. So, naku, ang mahal-mahal dito ng buong manok. Nasa malapit sa $30. Tapos, minsan lang ako bumibili kasi ang mahal, sayang eh. Tapos, para bang nagki-crave tayo ba? So, kaya binibili din natin na gusto natin kakainin. Kailangan din natin i-enjoy yung life. Pero sa pagkain talaga, bilhin ko talaga yung ano, yung gusto kong kakainin. Asan na ba yung mga iring? Gusto mapunta yung mga iring sa ano, sa labas. Hi, Mimi! Ay my gosh, may ano dito sa ibang kusina, sa isang kusina. May kunting hugasan. Tapos, nagawa kasi ako ng juice kahapon. So, inilagyan. Nilagay ko sa garden. So, kailangan ko soak kunti. So, ganito talaga yung buhay dito sa Australia. Trabaho ka ng trabaho. Tapos, kailangan mo ng maganda na ano, strong na pagkain din, yung pangmalakas ba, para marami kang vitamins. Kasi pag hindi ka kumakain ng Walang masyadong vitamins, magkakasakit ka. So, ito yung mataba. Oh, tingnan mo, lakad-lakad siya. Ano, magbabounce yung tiyan niya. <laughs> Asan man si Carlo? Nasa likod yata. So, ito yung isa naming pusa, si Charlie. Matanda na siya. Yeah. Matanda ka na. Kawawa ka naman. So, puntahan natin lemongrass ko sa harapan. Doon ako kumuha ng lemongrass kanina. So, may ano kami dito sa harapan. Yung plants ba na tinapon namin. Dali. Yan ang farm yun. Gusto ko sana siyang i-keep kaso ano, walang lugar kasi wala nang taniman. O, tingnan niyo yung garden. Gusto ko doon. Kaso, kunti lang yung gap. Kasi may magnolia tree dyan. Tapos, frangipani. So, walang, ano, gap. Walang masyadong gap. So, kukunin din yan mamaya-maya kung kailan. Itatanim sa ibang bahay. So, ito yung lemongrass namin. Marami akong lemongrass sa harapan ito na bahay. So, ito maraming lemongrass. Tapos meron pa dito. Ito. Lemongrass din ito. Dito ako kumuha kanina. So, tapos ito yung dragon. Wala nang bunga. Narbis ko na kasi so nasobrahan sa hinog. Nasobrahan na siya sa hinog. So, hinarbis ko. So, kailangan ka talaga magtanim-tanim dito sa ano, sa ibang bansa. Sa Australia o sa ibang bansa, sa ibang bansa, sa Amerika, ganyan. Kasi naku, ang mahal-mahal kaya sa abroad. Tapos, iba pa dito, mga babayarin dito, ang mahal-mahal, lalo na yung mga upa or mayroon kang bahay, madaming bills. Yung sarili mo, marami ka ding bills na babayaran. Tapos, kailangan magtanim para makasave. Mayroon din akong mga prutas sa likod pero napakita ko na yan. So, nagtanim ako ng bagong, ano pala, nagtanim ako ng jackfruit. <laughs> Ipakita ko na lang dito sa may garden. Pagod na ako magpunta sa labas. So, hindi man masyadong makita dito. Ay, puntahan na lang natin sa labas. Ayan yung pusa. Gustong lumabas. O, sige kang pumunta ng labas. Miyang, miyang, miyang. Okay. Miyang, oh, gusto. Punta, lakad. <laughs> Gustong lumabas yung mga pusa. Nako.
So, ito pala yung ano, natanim ko na jackfruit. So, gumagawa ako ng juice. Nilagay ko dyan. Sana okay siya. Pero okay naman siya sa mga fruits paglagay. Kasi marami na akong prutas dito sa labas. Nilalagyan ko. So, meron akong orange na mumunga na konti. Ay, mandarin pala. So, nilagyan ko din ng konting fruits peel. Tapos, itong mangga. Yan yung mangga ko. Tinanim ko din yan. Tinanim ko yung mangga na yan. Tapos, mayroon kaming avocado na coming. Oh, ngayon ko pa lang pala napakita yung avocado namin. <laughs> Pa-update, update lang ta sa life. Tapos, meron pa akong isang jackfruit. Oh, pangalawa na ito. Tapos, tinanim kasi yan nilagay lang yan ng kapatid ko dito. So, meron pa akong, may gabi dyan. Meron pang jackfruit dyan. So, isa, no, nira, oh, isa, so, meron pa doon. Sa kabila din, meron pa din dyan isa. May tatlo. May tatlo or apat dyan. Apat pala. So, punta na tayo sa lusang. Ah, loob na! Come back! Come back! Uy! Okay, inside! Inside! Inside, inside, inside. Saan si Charlie? My God, gahi mo ulo. Tigas ng ulo nyo. So, sa loob na. Alis na, alis, alis. <laughs> Ay, nagugutom na. Kumusta na yung niluto natin? Oh, malapit na. Na-boil-boil na siya. Kain na tayo mamaya. So, mag-steam ako ng broccoli. So, preskong-preskong broccoli. Binili ko yan kahapon na apat. So, i-steam ko yan para, ano, may fresh tayong kakainin na vegetables din kasi gusto ko magdala ng separate na vegetables at saka yung anong ulam ko. Lalo na yung broccoli, paborito ko yan. <laughs> Oh my God, sobrang puno yung ano natin, pot. Lagyan na natin yung choco, malambot na yung manok. Sarap, iba talaga yung lasa ba? Ingay naman yan. Iba talaga yung lasa. Sobrang sarap. Para kang nasa Pilipinas, yung fresh na fresh yung ano. Let's taste na. Sarap. Taste, Bob?
Yummy.
Yum, yum, isn't it? Now we just let it boil. It should be cooked, so not too long. So we finishing, ha? Lagay na natin yung sweet potato leaves. Ooh, ang sarap. Ay, kumain. Para kakain na tayo. Get the bowl for you, Bob, huh? So, anong part ng gusto mo, Bob? What part do you want?
Meaty part.
The meaty <laughs> part. You want the breast. I give you this foot. <laughs> Oh, this one is a meaty part. Chili, I forget.
Oh my God.
Not chili, this one from the garden. Ilagay natin. Yung ganito na lang na chili. Yan lang kunting panghalang-halang. Kasi may halang-halang na yan, may ginger. Ay, too much. Three? Or you just add more if you want. Okay. You know how to cook now? When mommy sick, you cook this?
Yeah.
Okay. Alisin na natin yung chicken. Sarap. Buwid-buwid na. Oh, meron pang broccoli. Oh, luto na ito. Kain tayo ulit niyan. Sarap-sarap ba? Oh, sarap-sarap. Oh, ang dami. Kain tayo nito din. <laughs> Kain tayo ng masarap na sabaw na manok na Bisaya. Oh, yellow-yellow yung sabaw ha, manok. Okay, sige na. So, kain na tayo, guys. Isang bucket na rice. Ito yung kinain ng anak ko. Masarap, Bob? Paborito niya yan. Kasi nung bata pa siya, palagi ko yan niluluto sa kanya. May ginamos tayo. Masarap ito sa ginamos. Kain na tayo. Salamat, guys. Salamat sa pagtanaw.